Oh. Eh, ba't si Tatay Orling po umiiyak na? <laughs> Umiiyak siya, naiiyak siya. <laughs> Ayun o. Umiiyak. Umiiyak si tatay. Ikaw matagal ka rin din nakita, umiyak ka din. Umiyak nga. Tanong mo kung na-miss niya ako. Na-miss mo ba ako?
Ha?
Na-miss mo ba ako?
Namiss to.
Ah? Ano, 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 ano?
Namiss?
Na-miss mo ako?
Oo.
Ah?
Kung pag isang linggo na to, mahirap na.
Ano?
Kung hindi ka dumating, ma- namiss, para kang anak ka na.
Ano, ano? Ha? Ano pakiramdam mo nung wala ako dito?
Siyempre, mahirap.
Ha?
Mahirap pakiramdam to.
Ha?
Malungkot.
Malungkot ka? Ba't parang iiyak ka? Ikaw naman, na-miss lang kita. <laughs> Hindi ko kayo kaya tiisin. Kahit naman hindi ako pumunta rito, hindi ko naman kayo pinabayaan. Nagpadala pa rin ako ng mga ulam, ah.
Napanood ka sa Bulacan, doon ka.
Oh.
Doon sa kay Nano, anak.
Oh. Eh, ba't si Tatay Orling po umiiyak na? <laughs> Umiiyak siya, naiiyak siya. <laughs> Ayun o. Umiiyak. Ah, parang nagtampo ka sa akin.
Ha?
Ah.
Hindi.
Ah, hindi ka nagtampo?
Yung na, namiss.
Ah, si nanay na na-miss mo ako, nay?
Oo, na-miss na miss ka.
Si tatay umiyak eh. <laughs>
Hindi na po nagpunta yung anak.
Eh, nagpapadala pa rin naman ako ulam kahit di ako nagpupunta rito. Oh, di ba? Oh, ayan po yung mga naanong isda. Tapos, ang dami yan. Halos kabila sityo, dadalhin sa kabila yung iba. Tapos, sa bawat pamilya kanila, pinupuntahan din sila. Kaya, ayos lang.
Kapitan!
Bali, isang drum na isda kasi yung dinala natin dito.
Pamilya sa Salazar.
Isang drum ayun, isang puno nun. Kaya marami. Namiss ako ni tatay, iyak. Umiyak si tatay.
Masarap pala sa gulay to.
Ha?
Masarap sa gulay.
Alin?
Ang ginagawa ko tol, pinipirito ko.
Tapos,
Ila- Kuha ko ng gulay. Isa, i, oh, masarap.
ah, piniprito mo. Uh, ay, si Darling galing na oh. Galing na naman.
Dalawang araw ko pinag-ulam yun eh.
Ah.
<laughs> Yung dinala mo.
Ah, yung pinadala ko na nakaraan. Darling, umiyak si tatay.
Kanya,
Ikaw, matagal ka rin din nakita. Umiyak ka din.
taro.
Umiyak nga. Tanong mo kung na-miss niya ako. Ganda rito. Na-miss ko rin naman kayo. Eh, pinakita ko lang, pinakita ko lang sa lahat na kahit ala kayo, kaya ko. Ganun. Pero hindi ko naman kayo pinabayaan kahit wala ako dito, nagpapadala ako ulam ha. Oh, di ba?
Siyempre, no, hindi ka darating, Palagi namin kayo iniisip.
Kamusta yung T V nyo? Gumagana pa rin naman. Mm. Baka ako nasira na, eh, kapapanood eh. <laughs> Bale, ito pong isa na to, ah, isang drum to. Isang drum yun, makakarating yun, kabilaan. Okay, mag-alala. Alam nyo naman, bumibili tayo ng baboy, bubong baboy para lang ah, may ulam sila. O, sa susunod, baboy naman. Mahirap na hirap na siya, oh. Oh.
Ate, sinabi na, no, may kikuha dyan tamo. Di ba pag mayroon ano, hindi nabigyan, pwede naman bigyan.
Kung hindi naabutan, bibigyan mo.
Oh, bibigyan nyo na lang. Yung mga dumating na wala, pati doon sa kabila, bigyan natin, malingling.
Nandyan na po, kuya.
Andiyan na. O, bigyan yung mga hindi pa ano.
Binigyan namin.
Pakadami niyan. Andiyan na sila lahat. Ayun. O, di ba? Everybody happy.
Happy.
<laughs> Mang, kailan ka ba mga anak? Hanggang ngayon, buntis ka.
Maganda mo na hindi lalabas.
<laughs> Huwag mo na ilabas. <laughs> Tagal mga anak ni Jeline eh.
Ay, ano ka pa rin?
Namiss ko rin naman sila. O, di ba? Ayos. O, request kayo bukas naman, ano, baboy. Ay, hindi pala pwede bukas. Madami silang ulam. Sa mga kalawa na lang siguro sa mga susunod na araw.